Kaya alam ko, dito na yung pinakamalapit na motorcycle shop.
Opo.
Tinaga ko na.
So yun, what's up, what's up po sa inyo mga Kalodi Cakes, at may pumunta po sa aming customer kasi nga po magpapatono ng kanyang RD. Bale mga idol, ang sinuggest ko po dito nung una ay magpalit po ng kable. Kasi nga po maganit kapag inililipat yung gear sa kanyang shifter. At nun nga pong tinanggal ko yung kanyang kable ay marami na nga pong kalawang. At nun nga pong naikabit ko na nga po yung kable, ngayon po ay tinotono ko na, may napansin po ako na may maingay at ang hirap pong itono.
Kaya alam ko, dito na yung pinakamalapit na motorcycle
So ito na nga po yun mga idol at mali po yung pagkabit ng kadena sa may RD.
Tinaga ko na.
Kaya naman mga idol, ginamit ko na po yung tools ko para matanggal po yung missing link at para naman po maitama po natin yung mali. Joke. So ayun na nga po mga idol at nakalas na nga po natin yung kadena o natanggal na po natin yung missing link. Ngayon po ay ilalagay na po natin sa tamang posisyon itong kadena dito po sa may RD. Nung nakaraan mga idol, nag-upload din po ako ng ganito na mali rin po yung paglalagay ng kadena dito po sa may RD. Kaya naman mga idol, isang paalala po na palagi po nating i-check yung ating bike kung ito po ay nasa tamang kondisyon. Kagaya po ng ganitong pangyayari, kapag sumabit po yung kadena dito sa RD, ay maaari pong masira yung inyong kadena, pati na rin po yung inyong RD. At pwede rin po kayong magsemplang kung mabilis po yung inyong takbo. So yun mga idol, balik po tayo sa video. Bali ito na po mga idol, naikabit na po natin yung kadena. At nailagay ko na rin po ng maayos yung kadena dito po sa may RD. At yan po ay itotono ko na lang. Yan mga idol, ito naman po yung pangalawa kong imamarites sa inyo. Ang problema naman nito mga lods ay stress po yung RD nitong bike na ito. Nung una po mga idol, nagtanong po sa atin yung ating customer kung ano po bang dapat niyang gamitin na kadena o ilang link po yung dapat na ilagay niyang kadena. Kasi nga po kapag ka nasa may pinakamalaki na po na sprocket, ang nangyayari po, nai-stress po yung kadena. Dito po mga idol, kung makikita nyo po yung tension niya, halos sagad na sagad na po at yung bolt ay halos hindi na po lumalapat dyan sa may RD hanger. Ngayon po ang sabi ng customer, mas maganda po bang magpalit na lang po siya ng chain ring? Kasi po yung stock ng chain ring ng customer is 40 teeth. Ngayon po kung papalitan niya ng 36 teeth yung chain ring, maaari po na hindi na ma-stress yung RD. So ayan na po mga idol, ito na po yung inilagay po natin na chain ring. 36 teeth na lang po yung inilagay natin. Sa palagay nyo mga idol, stress pa rin ba?